Hi guys, let's see how difficult to be poor. So now guys, kakain na kami. And then, kailangan namin maghati-hati sa ulam and kanin syempre. Kasi, para lang makakain lahat. So guys, sabayan nyo kami kumain. And then, di ko alam anong ulam namin dyan. Basta wala, saging. And then, ito na po yung buhay namin araw-araw guys. Ito na po yung nakasanayan <laughs> namin. And then, parang nasanay na kami dito kasi parang ito na yung daily routine namin dito na magkakapatid. So, ayan, nakatira kami dito sa ano, parang ano lang siya, kubo. Parang, ano bang tawag doon? Payag ah? Parang ano, kasi nagre-rent lang kami sa sirang-sirang, sirang bahay na. Malapit na ano, masira. So, kailangan namin magtipid talaga. So, kung sa inyo dyan, kung nakakain kayo ng maayos, isang araw, i-appreciate nyo talaga. Kasi hindi lahat ng tao nabibigyan ng pagkakataon na ganyan. So, kain muna tayo guys.
So, kasi tapos na kami magkain guys, ipapakita ko sa inyo yung bahay namin. Ito yung bahay namin yan. Sobrang sira, sira na talaga. So, ayan. So, kakaligo ko lang. Pagkatapos kumain, ligo. And then, yung kapatid ko, ito yung ginagawa niya. Nagbibiak siya ng buko shell. Ano ba tawag doon? Bokong kasi tawag dito sa amin guys eh. Para lang may panggatong. So, ayan. Diyan din namin yan kinuha sa gubat yan sa likod na background.
So, kailangan siya kunin na ng biak-biakin para siya makaano. Kahoy kasi yung gamit namin dito guys lang. Kahoy lang siya. So, ayan oh. Yan. Kailangan mo siya liit-liitin. Yan. Yan yung ginagawa namin kasi wala namang pasok. So, yan lang po guys for today's video. Don't forget to subscribe our YouTube channel. Thank you po. Yan yung mga audience. Pusa at saka manok. <laughs>